Welcome back sa ating panibagong video. Biglaan na lang ito na film, no? Oh yeah. Meron tayong gagawin, guys. Is. Uh, magta-travel lang tayo ng malayong malayo. Yeah, ang lag ko sa server. <laughs> Okay. Punta muna tayo sa base para i-ready natin lahat ng mga materials, tools, and everything para puntahan yung area na yun. And first stop is kailangan natin ng damit. <laughs> Siyempre, kailangan ready tayo, no? Nandito yung mga shulker boxes na naglalaman ng mga random and <laughs> yeah. This is Arky map. Hindi to yon. This one is... This is Kuya Z Team. Ito yon guys, yung Kuya Z Team. Pupunta tayo dito sa may parang orange, guys. Ito. Pupunta tayo dito. Kasi sa pagkakaalam ko, Mesa Biome yan. Kaya tara. Lagay natin dito ang ating pira. Ang ating pira. Ay, ito na yung ating kayamanan, guys. Okay, I think we're ready na para sa adventure, no? Ano ba to? Trial key. Ah, maalala ko nga pala, nag-update kami ng version at may mga ganito akong nakuha. At pinuntahan ko na rin ito. Trial chamber. Siguro next video na lang to, no? Kukuha muna tayo ng mga blocks. Gaya ng stone. Dito tayo kukuha sa station. Lalakarin ko na lang kaysa mag-ride tayo ng minecart, no? Ganito lang yan. Parang ano lang to. Tunnel. Yeah. Meron tong mga chest eh. Naglalaman ng mga chest ng mga block na sinira ko dito. Yeah, tignan natin yung laman nito. Okay. Um, yeah, may makukuha ka ring ano, coal, saka lapis lazuli.
It's a trash.
Here, yeah, dito yung aking pinagkukuha na materials. Uh, siguro balikan ko na lang kayo kapag nakagather ako. Okay, dadaan tayo sa tunnel again. Akyat tayo sa taas. And dadaan tayo sa new portal. At ginawa yon mismo ng mga member dito. And gusto kong pasukan yun, no? Another pa quick tour, no? Ito yung aking house. Yeah. <laughs> Oh, yan yung aking house, guys. Eh. Ang laki-laki na ng house ko.
Uh-huh. Very detailed and very nice. And yeah. And by the way guys, gusto nyo bang ano, may gawin tayo guys? Lagyan natin ng mga pangalan tong ating doggy, no? Okay, ito si Douglas. Hello Douglas. Ito naman si Doggy. Ala, may pangalan na pala yun. Let's read. <gasps> Isang, isang kagat lang nun ah. Okay, ito si Doggy. Yeah, that's a nice name. <laughs> Okay, pwede nating ilagay dito yung ating food nila, no? Okay, pwede rin naman tayong gumamit ng Elytra if we wanted. At ganito mag-Elytra guys. Magbubuelo ka muna dito. Yeah. Tapos, tingin ka dyan sa taas. Tapos, double tap mo yan. Okay. Double tap. Ah, diba? Lumilipad yan. Okay, naglalag <laughs> yung ating, you know, Elytra. Okay, <laughs> nasilayan nyo na agad yung napakaganda nilang portal, no? Ang ganda. Let's in. Oh my gosh, it's so... <gasps> Wow, ang ganda naman dito, guys. Okay, let's go here. Okay.
Two thousand years later.
Hmm. <gasps> Ano to? Baboy? What is this? Merong mine shop dito. Okay, naisip nyo ba ang naisip ko? Kukuha tayo ng cobweb dito sa mine shop. Okay. Okay, kunin nga natin yung ating shear. Ang dami, ang dami pala, no? Ano ba yan? Kanto-kanto ng ano? Mine shop. Oh my gosh, nilalason ako ng mga spider na to. They are so dangerous. At ito lang naman ginagawa ko. Kumukuha lang naman ako ng cobweb. Diba? Sorry naman kung naistorbo ko sila, no? Oh my gosh, ang colorful dito. Portal. Oh, I found it! Ito na yung ano, sinasabi kong raid farm. Andito na tayo, guys. Dito na ang ating um, you know, base. Grabe, ano yun? Ano ba yun? <gasps> Isang zombie, pero kakaiba ang kulay. Oh my gosh, ang dami nila sa baba. Uh, <laughs> Oh, oh no! Malapit lang dito yung warm ocean. At ang warm ocean ay doon na banda. At may witch doon. Okay, good day everyone. Nag-umaga na sa Minecraft. At meron pa rin kalaban. And yeah. Salamat sa nag-sleep kanina kasi gagawin na natin yung ating tropical fish farm. Sabi sa mapa, dito na yung water. At let's see kung warm ocean na to. If hindi pa, baka nasa bandang baba, no? Warm ocean. As you can see, nandito yung napakagandang warm ocean. <laughs> At ang dami ng mga tropical fish dito. Ito, gawa tayo ng plus. Ayan, or X, or whatsoever. Oh my gosh, may mga kalaban na naman dito. Bakit kayo nanggugulo? Conduit sa gitna. Ayan. Di ba? Umilaw na. Oh! See that? Gumana siya, guys. Goods na to, guys. <laughs> Okay, balikan ko na lang kayo pag nandun na tayo sa taas. Um, update, guys. Uh, ang taas nito, guys. <laughs> Nakakalula. Pero makita mo dito yung ganda ng ano, no, island. Maganda na yun. <laughs> So, yan guys. Nagawa ko na yung swimming pool. <laughs> Oh yeah. Hala, ba't may ano? Ba't ito? <laughs> So, yun lang para sa araw na to. Nakagawa na ako ng swimming pool. <laughs> Meron akong mga na-fish dito, ganito. Trigger fish, magenta white blackfish, rose stripe, ano pa yun nandito? Ano pa dito, guys? Anemone, emperor red snapper, goatfish. Yeah, nandito yung mga fish natin. <gasps> Oh my gosh. Saan na kaya yun? Si Nemo. Yung kulay orange. Okay, nawawala siya. Ayun! Ayun siya. Di ba? Ang cute niya.